Okay lang po.
Oo.
Hi beautiful people! Welcome to my mini vlog! Matagal-tagal nga din tayong napahinga sa ating pagbablog. At dahil nga naman na-inspire tayo sa ibang mga content creator, ay naisipan nga nating bumalik sa pagbabloging.
Vlog. Or
Kaya naman, para sa ating for today's video, ay ating nga ipapakita ang pagtanggal ng mga warts at ng mga kulugo.
ay
Kulugo siya, alam mo, yung apoy niya, ang laki, tuwan-tuwa siya.
Kaya naman naisipan nga nating i-upload ang ating video ng buong buo at walang putol.
Sir?
Oo.
Oo. Konti na lang, sir, ha. Mainit na po ba? Nararamdaman niyo?
Oo.
<laughs> Ay, apoy po yun.
Ah, okey.
Yun po. Hinaan ko na lang.
Mm. Sinusunog po kasi.
Mm. Ingatan to, sir, mabasa. Yung ganito kalalaki, sir. Pwede po itong magnana.
Hmm.
Wag na wag pong babasain. Konti na lang, sir, ha. Patiis po ng init. I-flat lang. Lapit na po. Konti na lang. Oops, konti na lang. Galing naman ni sir, eh. Itong reaction, ah. Okay.
Patay ko na, Lola.
Okay.
At natapos na nga din ang kanyang leeg, kaya naman agad nating isinunod ang kanyang mga kulugo sa braso.
Mas masakit, sir, no? Kaya lang pag ano kasi sinasama ko na lang.
Para matanggal.
Tulong mo na lang. Mm. Tulong mo na lang din sa kanila.
Baka yung isa, Lola, gagabihin ka na.
Hindi ko yung gagawin, Lola, ngayon.
No?
Sir, konti na lang.
Konti na lang, sir. Ang laki po kasi. Ang ano, maano siya, oh. Patay na nga. Hmm.
Laliman ko lang. Okay. Grabe ang laki na.
Buti mataas ang pain tolerance ni sir eh. Ultimatum na lakas.
Mm.
Yung kay, ano, kay, yung kay tatay ang mahirap tanggalin.
Yung mm nga, sa mukha niya.
Sobrang laki nun. Hmm. Mm.
Buti kung hindi mag-ano mga bata. Alam mong Pasko-Pasko rin nila eh.
Isang malaki lang na yun, package na dapat yun.
Mm.
Tagal yun gawin.
Tagal yun.
Kaya sir, tuloy ko lang po.
Sabihin niyo lang po sir kung ano. Para ihinto-hinto po.
Sarap kasi. Masarap kasi sunugin.
Mm.
Buti nga mataas ang pain tolerance niya. Sir, ingatan po itong mabasa ah.
Mm.
Magnanana to sir, malaki to eh.
Mm, huwag niyo pong babasain pati yung face niyo po niya.
Hmm.
Mabuti na nga lamang ay mataas ang pain tolerance ng ating kliyente dahil naman talaga'y pagkasakit-sakit nitong kulugo.
Antibiotic po, laging apply. Kunti na lang po. Gilid. Malapit na tayo sir sa ngiting tagumpay. Check ko pa to kung flatten ba. Magpipeklat yan sir ha. Okay lang may peklat po no? Basta matanggal lang.
Mm.
Masakit po to.
Malaki.
Didiis lang. Pinakamasakit to, kulugo. Ay, times three to sir, sa kamay. Yung sakit na nararamdaman mo, imagine nyo kung nasa kamay nyo na yan, kung gaano kasakit. Meron akong tinanggalan din na ganito, pero kasi laki na siya ng twenty-five. Sa ganito lang din siya nagsimula. Sir, konting tiis po ah.